Para po mabigyan ng impormasyon yung ating mga nakikinig at malaman nila itong ahensyang pinangungunahan ninyo. Ano po ba ang mandato ng CIAC? Kasi ang pagkakaalam ko, it is a non-chartered GOCC. So what is the mandate of CIAC?
Yeah, Kare. Unang-una, ano, papasalamat ho kami sa itong pagkakataon ho na mapakilala namin ang Clark International Airport Corporation at ang aming mga programa. Ang Clark International Airport Corporation o CIAC ay isang government-owned and controlled corporation. Isa ito sa mga subsidiaries ng Bases Conversion and Development Authority na ang mandato niyan ay i-convert yung mga former US military bases, pati na rin ho yung mga ibang Filipino military bases para sa economic growth. So ang CIAC ay isa yan sa mga namamahala sa Clark Freeport and Special Economic Zone. Napakalaki hong property niyan. Sabi nyo, taga Tarlac ho kayo. Yung Clark, eh, hanggang Tarlac po yan, hindi lang ho sa Pampanga kasi ang alam ng iba, lang ho yan.
Sa Pampanga
Oo. So, isa ho ang CIAC sa namamahala dyan kasama ng Clark Development Corporation at pati na rin ho ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA, ginagawa nila yung New Clark City. So, ang CIAC naman, ang kanyang mandato ay gawing maunlad ang portion ng Clark kung saan tinatawag siyang Clark Civil Aviation Complex, CCAC. Dahil aviation, dahil nandyan ho yung airport. Ang total area niyan ay 2,367 hectares. Yung 2,367 hectares ho yan, Kare, hindi lang ho yan related sa airport. Mayroon ho yang master plan na kaakibat niyan ay gawin siyang Aerotropolis o kaya Airport City. Pag sinabing city, hindi lang ho yan isang airport, marami rin hong developments na nakapalibot dyan sa airport na yan. So yun po ang trabaho ng CIAC, maghanap ho ng investors. Lalong-lalo na sa logistics na related sa aviation. At siyempre, ang unang pinakamandato niyan ay bantayan yung airport kasi privatized po yan. So, ang Department of Transportation, dinelegate niya yung function sa CIAC upang isiguraduhin na ang itong private sector na to na nag-ooperate ng airport, eh, ginagawa niya yung tama in accordance with regulations and aviation standards.